Boss, kala ko ba pang 100 person yung lechon na in-order ko?
Eh, pang ano naman talaga yan, boss, eh, ang dami naman na nagpupunta dito eh.
70 katao pala nakakain, wala na. Paano pa yung darating na 30?
Eh, sir, bigay lang ako ng bigay. Ano ba magagawa ko eh?
Ang sabi ko sa'yo, i-minimize mo yung pagbibigyan mo na tao.
Kung sino lumapit dito. Eh, lahat naman lumalapit dito eh. Kung sino naman lumapit, binibigyan ko naman eh.
Eh wala na, eh. Paano pa yung darating ko bisita niyan? Ano ba ipapakain mo lechon?
Eh, di ko naman alam dyan, boss.
Boss, saglit po. Ano po yan?
Ah.
Tinatansya ko lang rin naman yun.
Bakit?
Nagreklamo to, sir, eh, na bakit daw 70 pala nakakaubos na.
Boss, huwag mo naman sinisigaw yung tao ko. Nakita mo nagtatrabaho na maayos dito eh.
Ang sabi nyo, pang 100 person yan. 70 katao pala nakakain, wala na.
Oh, boss, meron pa naman. Iantay nyo. Hinahati namin lahat ng tao eh.
Kakasya pa ba sa 30 yan?
Pinagkakasya namin, boss, maraming pagkain niya.
Ano ipapakain nyo sa 30 katao na bisita ko?
Marami po tayo dyan.
Buto?
Eh, di sabi sa lechon, gusto mo 100 ka tao kagad.
Ha?
Marami kami pagkain, marami po tayo. Lahat po yan, kasama po yan sa binayaran nyo.
Huwag mo iba yung usapan. Ang usapan natin yung lechon.
Eh, boss, kung sino naman kasi lumapit dito, binibigyan lang din namin. Namalay na ba namin kung sino naman nabigyan dyan?
Paano pa yung darating na 30?
Oh,
Sa ano ka? Ano ibibigay yung lechon?
Nabigyan mo ba lahat? Nabibigyan mo naman.
kung ano naman yung mga lumalapit dito, boss eh.
Kung nabibigyan naman, boss, eh, yung lumalapit, binibigyan.
Hindi ko babayaran yan.
Ba't hindi mo babayaran?
Ha?
Boss, ba't naman kayo ganyan?
Eh, hindi
Hindi na namin
Akala nyo biro paglilitsyon?
kayo tumupad sa usapan eh. Oh.
3 oras kami nagpipihit niyan para maluto yan.
Ang usapan natin, 100 katao yung kakain yan. 70 pa lang. Paano pa yung 30 ang darating?
Pare, lahat naman yung ginagawa namin eh. Lahat ng darating binibigyan.
Boss, ang laki pa na ito natitira.
Sino ba hindi nabigyan?
Sa tingin mo, aabot yan?
Eh, tatansyahin na lang namin.
30 katao.
Tatansyahin naman yan, boss.
Ha?
Kasi tinatansya talaga yan. Hindi naman binibigyan ng tipak-tipak yan. Tinatansya talaga yan.
Ano ba tansya mo doon?
Hindi ko babayaran yan.
Tigi-isang ano, tigi-isang plato?
Hindi kayo sumunod sa usapan eh.
Grabe ka naman, oh.
Sabi niyo, pang 100 katao yan.
100 katao naman, boss eh.
Ha?
70 na, naka 70 na kami. Hintay mo yung lalapit, may lumalapit naman.
70, 30 pa yung kakain yan.
Eh, wala na nga lumalapit, boss eh. Paano ibibigay? Bibigay naman yan.
Palapitin mo muna yung 30 na tao dito, boss, para pagkakasya na lang natin to.
Pagkakasa inyo, ano ibibigay nyo? Kakarampot?
Eh kami naman kakarampot lang din naman ang binibigay namin para magkasya sa 100 eh.
Hindi gano'n, hindi tama yan.
Boss, hinatid pa namin yan dito para ibigay ng maayos sa inyo yung handaan na to.
Hindi ko babayaran yan.
Tapos ganyan ang gagawin mo.
Ayusin nyo. Idagdag nyo yung kulang dyan. Eh, ang konti-konti na yan eh.
Boss, ano tingin mo?
Grabe ka naman.
Tinatago namin yung lechon mo?
Halaga 20,000 na lechon.
Tignan mo naman, boss, wala naman talaga dito. Wala naman para pagtaguan, oh.
Ha? Tapos kulang, hindi nyo pakain lahat. Ang sabi nyo, kasya yan. Hanggang 120 katao.
Hindi ko alam, sir. Kanina pa naglalakdak yan eh.
Hindi ganun, boss. Pinapakain naman sa tao, lahat naman binibigyan eh.
Anong problema dyan?
Makarya ka kasi, ganyan ka eh.
Natural.
Hindi, antayin mo muna, boss, na maubos yan.
Eh, paano yung darating na bisita ko? Ano sasabihin ko?
Hintayin mo nga at titipakin niya, makikita mo kung ilang kalalabasan yan.
Di ba kaliit niya, no? Sa mahal-mahal pa.
Malaki yan, boss. Meron pa sa llanero, meron pa yan, oh.
Malaki to, boss. Hindi pa nga nauubos yan po, meron po.
Sa tingin mo, kakasya yan.
Pagkakasya
Kasi yan, boss,
Ha?
namin.
pagkakasya yan.
Hindi ko babayaran yan kahit anong ano nyo.
Grabe ka naman, oh.
Ba't hindi mo babayaran
Wala kayo, hindi kayo sumunod sa usapan eh.
Boss, walang ganyan lang, bayaran mo yan.
matapos mo pakain sa mga bisita mo?
Ba't ko babayaran yan? Buti sana kung nasunod nyo.
Normal babayaran mo
Ang
Ipopost kita niyan pagkaganyan
yan.
liit-liit na yan.
ka, pachat-chat ka pa ng ano, tapos eh, sasabihin mo, magbabayad ka ng tama.
Di post mo. Ha? Ako, nagbabayad ako ng tama sa inyo. Kung tama rin yung ano nyo, ginawa nyo, di ba?
Boss, baka wala kang pambayad, kaya ka nagkakaganyan.
Anong wala pang bayad? Ha?
Ang ganda-ganda ng chat mo eh. Nag-chat ka sa amin eh.
Nakita mo, nag-ano ako dito sa magandang ano, sabi mo wala akong pambayad.
Sabi mo, babayaran mo yung todo.
Ha?
Sige, sige, ano mo na lang to.
Eh, ano nyo yung kulang dyan?
Magreklamo na lang tayo, boss eh. Kaya kaysa naman di tayo bayaran yan.
Kulang eh.
Irereklamo ka namin kasi dapat talaga, papunta mo yung tao, lahat mabibigyan, masaserva naman yan.
Eh, ano nyo yung kulang yan? Wala, kulang yan.
Ng ulo yung
Kulang yan. Hindi ko babayaran yan.
Yan, 30.
Hindi ko babayaran yan.
Kasi pa yan, ma'am. Kasi pa yan kasi tinitipak naman yan.